Wow, ang gandang araw sa'yo. Meron akong kwento. Medyo nakakakilabot kung iisipin mo yung scale. April 23, 1990. Gabi bago i-launch yung Hubble Space Telescope. So kinakapanayam yung NASA director, si Charles Pellerin. Tinanong siya, "Sure ba kayo gagana to?" Buong kumpiyansa, sabi niya, "Oo naman."
Wow, ang taas ng confidence level, ah.
Oo. Kinabukasan, parang perfect naman yung launch. Smooth lahat. Pero nung binuksan na yung parang mata nung telescope sa kalawakan, malabong imahe lang, blurry.
Ano nangyari?
Nung una, inisip ni Pellerin, baka normal lang yun. Alam mo na, baka sinadya pang medyo out of focus.
Ah, okay. Parang calibration period.
Ganun nga siguro inisip niya kasi tumuloy pa siya sa business trip niya eh, papuntang Japan. Pagbalik niya, tumawag siya sa opisina. Nasa airport pa lang siya sa St. Louis. Tapos, ang tanong ng boss niya sa kanya, "Charlie, familiar ka ba sa term na spherical aberration?"
Oh boy. Alam ko kung saan papunta to.
Sumagot si Pellerin, sabi niya, "Oo naman, common mistake yan ng mga amateur telescope makers. Basically, useless ang telescope kung may ganyan."
Tapos, ang sabi sa kanya, paano kung sabihin kong ka-launch lang natin ang Hubble na may spherically aberrated mirror?
Anong sabi ng boss niya? Aray, <laughs> grabe yun.
Akala niya joke lang nung una eh. Pero totoo pala, nabasa pa niya sa headline ng dyaryo mismo dun sa airport, "National Disaster, Hubble launched with flawed mirror."
Grabe yung $1.7 billion project.
Oo, 1.7 billion. Para daw nasayang lang. Nagkaroon ng public hearings, national embarrassment talaga.
Naikwento pa ni Pellerin na napanood niya si Judy Collins sa concert, nag-joke pa daw tungkol sa mga idiot na gumawa ng Hubble.
Wow, ganun kalala yung public perception?
Oo, as in. Ganyan kasikat yung failure nila. Okay, so himayin natin to. Etong kwento ng Hubble, ito yung perfect example nung tinatawag na competency-based failure sa leadership.
Tama. Technical. Eh, sa kakayahan, hindi sa ugali agad.
Exactly. Pero hindi lang yan yung klase ng failure na pag-uusapan natin based sa mga sources mo, di ba? Merong mas malalim pa, lalo na pag tiningnan natin yung mga kwento sa Biblia, like kay King Saul. Ibang klase yon.
Oo, tumpak. Kasi ang tatalakayin natin ngayon ay hindi lang yung simpleng pagkakamali, kundi yung iba't ibang anyo, iba't ibang categories ng pagkakabigo sa pamumuno. Mula nga sa technical, gaya ng Hubble, hanggang sa mga issues ng character, gaya ng makikita natin kay Saul. At mahalaga rin tingnan natin yung epekto nito. Hindi lang sa leader mismo, kundi pati sa mga tagasunod niya, sa organization, sa lahat.
Okay. At ang mission natin dito sa ating pagsusuri, gusto nating tulungan kang makita yung mga pattern, no? Ano bang ibig sabihin ng lahat ng to para sa'yo?
Paano ka matututo sa mga pagkakamali ng iba na aminin natin sobrang mahal kung ikaw pa mismo ang gagawa, para makaiwas ka rin, at higit sa lahat, para makafocus ka sa goal na, ano nga ba, magtapos ng maayos.
Finishing well?
Finishing well. Yan ang importanteng goal.
Sige, umpisahan natin kay Haring Saul. Sabi sa sources mo, siya raw yung parang prototype, yung halimbawa ng character-based disqualifying failure.
Oo, at challenging na agad yung simula niya eh. First king ng Israel, transition from theocracy, walang infrastructure, walang history ng loyalty sa hari, tapos mahina pa yung army nila versus the Philistines. High risk talaga.
So paano siya nag-fail? Specifically yung character-based na sinasabi. Well, ang interesting dito, hindi naman siya doomed to fail eh. Pero may isang foolish act daw, isang desisyon na nagpakita ng lack of trust and obedience na naging dahilan para ma-disqualify siya, yung lineage niya. Ito yung sikat na incident sa Gilgal, 1 Samuel 13. May clear instruction si God kay Saul. Punta ka sa Gilgal, wait 7 days para kay Prophet Samuel. Si Samuel ang mag-offer ng sacrifice at magbibigay ng instructions.
Okay, malinaw yung utos. Pero anong nangyari? Na-pressure siya, di ba?
Sobra. Grabe yung pressure. Una, yung anak niyang si Jonathan, attack sa outpost ng Philistines. Hindi nga clear kung may permiso yun eh.
Ah, nag-trigger yun ng response.
Oo, nag-react yung Philistines, nagtipon ng napakaraming sundalo, parang buhangin sa dalampasigan, sabi sa text. Tapos yung sariling mga tauhan ni Saul nagpanik na, nagtatago sa kuweba, nagde-desert.
Ilan na lang natira?
Mula 3,000 naging 600 na lang daw. Tapos karamihan pa walang maayos na armas at nasa dulo na sila nung 7-day waiting period, wala pa rin si Samuel.
Grabe ang tension nun. So, anong ginawa ni Saul?
Sa tingin niya, kailangan niyang i-boost yung moral, kailangan niyang kumilos. Pero imbes na ipakita yung dependence niya sa Diyos by obeying, by waiting, ginawa niya yung trabaho ng pare.
Nag-alay siya.
Nag-alay siya ng burnt offering, siya mismo. At ang masakit pa, pagkatapos na pagkatapos niyang gawin yon, dumating si Samuel, ang timing no, pero huli na.
Dumating si Samuel. Doon sinabi ni Samuel yung mabigat na salita.
Oo, you acted foolishly. Hindi mo sinunod ang utos. Ngayon, your kingdom will not endure. The Lord has sought out a man after his own heart. Ganong kabigat.
Ilang minuto lang siguro yung pagitan, pero yun na yun. Ito yung tinawag sa source mo na trust wait, no? Isang test ng obedience and trust na bagsak si Saul.
At doon nagsimula yung downward spiral niya in terms of character and leadership.
Para mas makategorize natin, may framework yung source mo. Apat na klase ng failure.
Okay, ano-ano yun?
Hinati muna sa dalawa, qualifying at disqualifying. Tapos, under each, pwedeng character-based o competency-based.
Sige, breakdown natin. Yung qualifying failure muna, ano yun? Parang may chance pa.
Oo, parang interruption lang daw. May chance kang matuto, lumago at makabawi. Hindi pa endgame.
Okay. Example ng character-based qualifying.
Si Moses, nung pinatay niya yung Egyptian?
Mainitin ang ulo, kinuhang batas sa sariling kamay. Character flaw yun. Tumakas siya 40 years sa disyerto. Pero doon daw siya natuto ng humility. Kumbaga, yung failure niya naging part ng preparation niya.
Ah, interesting. Nagamit pa para sa qualification niya later on. How about competency-based qualifying?
Ito yung nalagay ka sa role na hindi ka pa pala handa or may nagawa kang mali dahil sa kakulangan sa skill or judgment. Pwedeng direct, ikaw mismo yung nagkulang. Example daw si King Rehoboam, anak ni Solomon.
Ano ginawa niya?
Hindi siya nakinig sa elders. Mas pinili niyang maging mas mahigpit pa sa mga tao. Ang ending, nahati ang kaharian. Competency issue yun sa pakikinig at decision making. Pwede ring indirect, tawan mo yung nagkamali pero ikaw yung leader so accountable ka. Example pa rin si Moses, yung 12 spies na pinadala niya, yung 10 nagbigay ng bad report, siya pumili sa kanila eh. Gets ko. So may accountability pa rin yung leader kahit indirect. Okay, punta naman tayo sa disqualifying failure. Ito yung mas mabigat.
Oo, mas seryoso ang consequences. Pwedeng tanggalin ka sa pwesto or permanenteng mabawasan yung finish or yung tungtong mo.
Okay. Character-based disqualifying, ito daw yung madalas sa Bible.
Ito raw yung pinakamadalas. Pwedeng partial, gaya ulit ni Moses. Remember nung hinampas niya yung bato instead na kausapin?
Oo. Nung nagalit siya.
Dahil doon, hindi siya nakapasok sa Promised Land. Nabawasan yung finish niya, pero hindi siya totally tinanggal as leader agad-agad. Partial disqualification. At si Saul nga yung prototype ng complete character-based disqualifying failure. Tinanggal na siya, pati yung line niya sa trono. Mataas talaga ang standard sa character ng leaders.
Grabe. How about competency-based disqualifying? May example ba niyan sa Bible na complete removal dahil lang sa competency?
Actually, ang interesting point sa source mo, parang walang clear biblical example ng complete disqualification dahil lang sa competency.
Talaga?
Oo. Balik tayo sa Hubble. Grabe yung competency failure, 'di ba? Pero naayos pa rin, nagawan ng paraan. Parang nagbibigay ito ng hope na competency mistakes, kahit gaano kalaki, pwedeng matutunan, maitama.
Pero yung character eh, ibang usapan yun. Mas mabigat.
Oo nga, no? Mas may second chance sa competency kesa sa character. At dito pumapasok yung psychological effect na binanggit mo kanina, yung insecurity.
Tama. Kapag nag-fail ang leader, lalo na sa character, nagiging insecure siya. At yung insecurity parang nag-create ng negative feedback loop, palala ng palala. Kay Saul, kitang-kita to after nung Gilgal incident.
Paano?
Nag-start siyang mag-justify ng disobedience niya. Dun sa Amalekites issue, sabi niya, "Natakot ako sa mga tao, kaya sinunod ko sila." Instead na accountability, justification.
Tapos nagseselos na siya kay David?
Exactly! Naging paranoid at seloso sa David kahit sobrang loyal ni David sa kanya.
Ito yung crucial point na sinasabi mo, yung insecurity ng leader, sinisira niya yung loyalty ng followers niya.
Oo, sayang yung loyalty ni David. Imagine, dalawang beses niyang pinalampas na patayin si Saul, tapos nagluksa pa siya nung namatay si Saul, pero hindi yun na-receive ni Saul dahil blinded siya ng insecurity niya.
Grabe, i-contrast natin yan kay Jonathan, anak ni Saul. Siya dapat yung heir, pero siya yung naging best friend ni David. Sabi niya, loved him as himself. Hindi siya na-threaten.
Bakit kaya? Ano sa tingin mo?
Sabi sa analysis mo, dahil yung kumpiyansa ni Jonathan hindi galing sa posisyon niya, kundi sa Diyos.
Bingo! Tandaan mo yung sinabi niya dun sa armor bearer niya bago sila sumugod dalawa lang sa kampo ng Philistines. Sabi niya, baka sakaling kumilos ang Panginoon para sa atin kasi walang makakapigil sa kanya na magligtas, marami man tayo o kaunti.
Wow! Ganyang mindset sana yung kailangan ni Saul sa Gilgal, no? Imbis na magpanik.
Oo, ang tunay na security galing sa trust kay God, hindi sa circumstances or sariling galing.
At ang ganda ng legacy, nung loyalty ni Jonathan, nung hari na si David, pinahanap niya yung pamilya ni Saul for Jonathan's sake, hindi para gumanti.
Oo, tapos natagpuan niya si Mephibosheth, yung anak ni Jonathan na lumpo, inalagaan niya. Ang layo ng nararating ng tunay na loyalty at character.
Okay, balik tayo sandali sa pagbangon mula sa failure, sa Hubble, kahit grabe yung initial failure.
Si Pellerin pa rin yung nag-champion nung repair mission. Nagpakita siya ng resilience. Mahalaga daw yon.
So, ano raw yung sequence? Sa character-based failure, ang first response dapat, repentance.
Tama. Sa competency-based naman, acceptance of responsibility, hindi pagtuturo.
Tapos, kailangan ng resilience para sumubok ulit or itama yung mali.
At isa pang key concept dito ay yung vicarious learning.
Ano yun?
Pagkatuto mula sa iba.
Oo, pagkatuto mula sa karanasan ng iba. May quote nga doon, sabi ng lolo ng author, Experience is the best teacher, but if you can learn any other way, do it.
Makes sense. Masakit at magastos matuto sa sariling pagkakamali, lalo na pag character failure na na pwedeng disqualifying. Kaya pag-aralan natin sina Saul.
Para makita mo yung warning signs at maiwasan mo yung mga patibong na yon sa sarili mong journey. Kaya pala sa business, yung fail faster, okay lang yon pero usually sa competency yon. Sa product development, ganyan, pero iba pag character. Hindi mo pwedeng i-apply yung fail faster sa integrity mo.
Tumpak. At dito na tayo papasok sa konsepto ng finishing well.
Pagtatapos ng maayos, may research na binanggit dyan, no?
Oo, si Dr. Bobby Clinton, halos 100 biblical leaders pinag-aralan niya. Ang finding, nakakasobra. Parang 1 out of 3 lang daw yung masasabing finished well.
Grabe, one-third lang ang baba nun.
Oo, karamihan na-disqualify, nag-fade away, or hindi na-reach yung full potential nila for God.
Naalala ko tuloy yung commercial ng Monster.com dati. Mga bata, sinasabi yung pangarap nila. Gusto po mag-file all day. Gusto po ma-promote sa middle management. Nakakatawa kasi walang batang nangangarap nun pero maraming napupunta doon.
Ganon din siguro sa leadership failure, no? Walang nangarap na gusto kong mag-fail dahil sa pride or gusto kong masira dahil sa pera, pero nangyayari.
At ang pinakadelikadong mindset siguro ay yung, "Ah, hindi mangyayari sa akin yan."
Yun nga. Self-deception. So, paano nga ba mag-finish well? Ang model na binigay sa source mo ay si Daniel.
Daniel.
Ano yung mga characteristics niya na nakatulong sa kanya para mag-finish well despite everything?
May lima daw na laging nakikita sa mga nagtatapos ng maayos at present lahat kay Daniel. Una, impactful network.
Support system.
Oo, sina Shadrach, Meshach, Abednego. May mga kasama siya sa panalangin, sa hirap at ginhawa. Kailangan mo ng authentic relationships, hindi pwedeng solo flight.
Okay. Pangalawa, vibrant relationship with God. Kitang-kita kay Daniel yan, di ba? Yung sa Lion's Den, consistent yung prayer life niya kahit bawal. Hindi lang religion, kundi personal na intimacy.
Pangatlo.
Purposeful discipline. Naalala mo nung bata pa siya, tumanggi siya sa royal food? Maliit na bagay, pero nagpapakita ng disiplina sa kung ano yung mahalaga sa kanya. Kahit may risk involved, kailangan ng disiplina.
Pang-apat.
Positive learning attitude. Kahit matanda na si Daniel, nag-aaral pa rin siya. Nung binasa niya yung sulat ni Jeremiah about the 70 years captivity, nag-respond siya agad in prayer. Lifelong learner dapat. Hindi pwedeng feeling alam mo na lahat.
At panglima.
Lifetime perspective. Nakikita ni Daniel yung bigger picture mula sa pag-interpret ng dreams ni Nebuchadnezzar hanggang sa mga visions niya. Nauunawaan niya na sovereign ang Diyos over history.
Hindi siya na-stuck sa immediate circumstances lang.
Wow! Lima yon. Impactful network, vibrant relationship with God, purposeful discipline, positive learning attitude, and lifetime perspective.
At ang sabi sa source, ang pinakamagandang paraan para maiwasan yung disqualifying failure ay hindi lang umiwas, kundi maging laser focus sa goal na mag-finish well.
So, paano yon practically?
Isabuhay mo yung limang yon. Humanap ka ng mentors. I-cultivate mo yung authentic friendships. Magkaroon ka ng accountability partners. Maging bukas ka about your spiritual life. Iproseso mo yung mga nangyayari sa buhay mo kasama sila.
Okay, so wrapping up, ano ang ibig sabihin ng lahat ng ito para sa iyo na nakikinig? Napag-usapan natin yung iba't ibang klase ng pagkakabigo, mula sa technical gaya ng Hubble hanggang sa character gaya ni Saul.
Mga categories: qualifying, disqualifying, competency, character, at yung destructive power ng insecurity ng leader versus yung security na galing sa Diyos, like kay Jonathan.
At higit sa lahat, tiningnan natin kung paano tayo matututo hindi lang para bumangon, kundi para makaiwas sa pinakamasakit na failures by learning from others. At yung kahalagahan ng pag-focus sa pagtatapos ng maayos.
Gamit yung model ni Daniel at yung limang characteristics na tumulong sa kanya.
At itong mga prinsipyong ito, hindi lang to para sa mga CEO or hari or project manager, di ba? Para ito sa'yo sa araw-araw mong decisions, sa mga pressure points mo, sa pagharap mo sa tukso. Universal yan eh. Integrity, trust, learning, perspective, relationships.
Oo, mahalaga yan kahit anong level ng influence or leadership meron ka. Kaya siguro ang iiwan naming tanong para pag-isipan mo ay ito. Madalas ang focus natin, paano magsimula, paano bumangon. Pero based sa napag-usapan natin, lalo na yung 1 out of 3 statistic, baka ang mas critical na tanong ay, dahil hindi natin maiiwasan ng challenges at yung possibility ng failure, paano mo sinasadya at aktibong tinitiyak na ikaw ay magtatapos ng maayos?
Good question.
Dun sa limang katangian ni Daniel Network, relasyon sa Diyos, disiplina, learning attitude, lifetime perspective, alin doon ang sa tingin mo kailangan mong bigyan ng focus at palakasin simula ngayon? At ano yung isang maliit pero konkretong step na magagawa mo about it this week? Pag-isipan mo yan.